Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba
Magandang, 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 magandang uh, hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay at tumututok po dito sa inyong uh, lingkod, Epifaniolabrador. At syempre, pinasasalamatan din po natin ano, maging yung ating mga kababayan ho sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at tumututok po sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
kasalanan?
At syempre, pinasasalamatan din po natin maging yung ating mga bagong mga subscribers na may lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay ng mga mahahalagang mga usapin dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, pinasasalamatan din po natin maging yung ating mga kababayan na lagi pong nagdarasal o nananalangin po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador.
Para bang ang batas natin ay wala ng dangal? Tila ba ang batas na
Paano na ang batang tulad ko? Paano na ang kinabukasan ko? Kung ang bansang ito ay laging magulo, paano na, paano na ako? Bakit ganon? Bakit?
Okay, mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito ay pag-uusapan ho natin. Ito po'y tungkol po sa mga senador na maaaring hindi na ho makabalik sa kanilang uh, posisyon. Alam naman ho natin na sa darating ho na two thousand twenty-five ay eleksyon na po. Eleksyon na kung saan mamimili na naman ho tayo ng labing dalawang senator. Eh, twenty-four po ang ating senator, pero may tatakbo na naman po na twelve na senator. Oh, twelve na senators. Ah? So, alam naman ho natin at kilala natin kung sino yung mga senator dyan na maliban na inutil, eh, traidor pa sa ating bansa. Kung iisa-isahin ho natin sila, ah, sila po ay talagang masasabi natin na walang karapatan na maglingkod. Ah, ay may karapatan silang maglingkod. Ah, kung talagang totoo silang naglilingkod. Ang ibig sabihin ko dito, mga minamahal ko mga kababayan, wala silang karapatan na manatili sa kanilang mga pwesto sapagkat sila ay hindi naman napapakinabangan ng ating mga kababayan. Sa, sa madaling salita, sila yung uri ng mga politiko na ang nakikinabang lamang ay yung kanilang mga partido. O ang nakikinabang lamang sa kanila ay yung mga taong napapakinabangan din nila. Na kung saan, tulad nga ng sinabi ko, hindi lamang traidor, mga inutil pa, hindi lamang inutil, mga magnanakaw pa, hindi lamang mga magnanakaw. Ha? Talagang masasabi mo, tagapagtanggol ng mga kriminal, rapist. Ha? Eh, ba't pa natin ibabalik yung mga politikong pulpol? Eh, ba't pa natin ibabalik yung mga politikong wala namang magagawa para sa ating mga maralita? Kaya nga tayo nagluluklok ng mga senator eh para meron tayong mga meron tayong tagapagtanggol sa mga taong nang aapi. Yan problema po, mga minamahal ko mga kababayan, yung inaapi pa. Ha?
ang hindi pinapakinggan at hindi pinapansin ng mga senator na ito. Yung rapist, yung nang-aapi, yun pa ang kinakampihan nila. Na kung saan makikita mo nagmimistulan na silang mga abogado. Imbes na gumawa ng batas para sundin ng lahat ng taong o lahat ng mga Pilipinong nandito sa ating bansa, eh ang ginagawa nila, nagiging abogado sila tuloy. Nagiging tagapagligtas sila tuloy ng mga rapist o abusadong taong katulad ni Quiboloy. Yan po yung ating pag-uusapan ngayon, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon po, mga minamahal kong mga kababayan, alam naman po siguro nating lahat at hindi lingid sa ating mga kaalaman na may mga pro-S M N I, may mga pro-Quiboloy na nandiyan dyan ngayon sa Senado. Katulad ho ni Robin Padilla, ni Imee Marcos, ni Zubiri, ni Bato, ni Bong Go, ni Robin Padilla, ah, at iba pa. Maaari hong sa susunod na eleksyon o sa darating na eleksyon na ito ay malabo na po silang makaupo pa, sapagkat mulat na sa katotohanan ang ating mga kababayan. Mulat na at nakikita nila na talagang wala tayong pakinabang sa mga senator na ito, na kung saan ang iniisip lamang nila ay ang kanilang mga sarili. Kaya ako po nasabi na talagang tagilid ang mga ito at maaaring hindi na makabalik pa sa kanilang posisyon, sapagkat masasayang lang yung ating mga pera na pinasisweldo sa kanila, na kung saan yung kapangyarihan na mayroon sila ay nagagamit lamang nila para sa mga kaalyado nila, na kung saan nagagamit nila para iligtas yung mga kaalyado nilang gumagawa ng iba't ibang uri ng mga kasamaan. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, isa sa mga dahilan kung bakit ko po nasabi na posible at talagang tagilid sila, nakita naman ho siguro natin yung performance nila. Diba? Eh, ba't pa tayo magtsatsaga sa kanila? Eh, alam naman natin na may napakaraming mga tao o Pilipino na mas magaling pa sa kanila, na pwedeng uh, pagkatiwalaan, na mayroong isang salita, may dignidad, hindi traidor, hindi magnanakaw, hindi kumakampi sa masasamang tao katulad ni Quiboloy.
Ha? Dapat po ang isang uh, senator ay independent. Alam nila yan. Dapat ang senator gumagawa lamang ng batas. Hindi yung nagiging abogado ka ng isang kriminal, ng isang rapist na tao katulad ni Quiboloy. O, tignan nyo kung papaano pagtanggol ni Robin Padilla si Quiboloy. Ni Imee Marcos si Quiboloy. Ni Bato si Quiboloy. Diba? Imbes na tulungan nila si Risa Hontiveros, abay, nagiging abogado tuloy sila ni Quiboloy na kung saan napakinabangan nila nung eleksyon. Dahil napakinabangan nila yung mga membro ni Quiboloy at ayaw nilang masira sa mga membro ni Quiboloy na boboto pa sa kanilang uli o muli na inaasahan nilang boboto sa kanila tuwing eleksyon, kinakampihan nila at ginagawa nila ng paraan para maging malinis yung pangalan ni Quiboloy sa mga tao na nakaalam na ng mga katarantado at mga kahayupan ni Quiboloy. Di ba? Mag-isip daw kayo, mga minamahal kong mga kababayan. Alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, kung di ako nagkakamali, seventy o seventy-five million ah, yung uh, maaaring dami ng mga nakarehistro sa COMELEC, mga botanteng uh, pwedeng bumoto ah, sa two thousand twenty-five. Ah, at maaaring dumami pa ito kasi kada taon dumadami yung mga nakarehistrong uh, bagong mga botante. Ah, lalong-lalo na sa pagpasok ko ng two thousand twenty-eight. Ah, dapat po yung dami na yan, yung mga Pilipinong yan na nakarehistro para bumoto, sana yung boto po ninyo ay maibigay natin sa mga taong uh, hindi makasarili. Sana maibigay natin yung boto natin dun sa mga taong uh, kumbaga talagang nagpapasunod ng batas. Hindi yung uh, sila pa yung uh, nagpapakita ng hindi magandang performance. Eh dahil mulat na mulat na nga tayo sa katotohanan at nakita na natin yung kanilang mga hindi magagandang mga performance, marami naman mga tao dyan, maraming Pilipino na mas magagaling pa sa kanila. Eh di, sa totoo lang, ayaw kong, ayaw kong tawagin na mas magagaling pa sa kanila eh. Ha? Kasi wala, wala, wala sa katauhan nila eh, yung kahit sabihin mong konting galing, wala eh. Meron, magagaling talaga mag-ano yan, magnakaw. Magagaling man, mag, manloko, man traidor. Yan ang meron sila. Yan ang pinaka ano nila. Diyan sila bihasa o magaling. Pero sabihin magaling sila dahil sila eh, nako, alam naman natin yun.
Ha? Mga minamahal kong mga kababayan. Tulad doon ng sinabi ko, mga minamahal kong mga kababayan, dahil mulat na mulat na ho yung ating mga kababayan at nakikita nga nila na itong mga senator na ito, eh, may personal silang interest. Ha? Mulat na mulat na. Kaya kung nasabing tagilid na ito sila Bato, sila Robin Padilla, sila Imee Marcos at iba pa, dahil matatalino na ho ngayon yung ating mga botante, nagising na ho sila sa katotohanan. Ayaw na nila ng mga politikong traidor sa ating bansa. Ayaw na nila ng mga politikong kumakampi sa mga maimpluwensyang tao na umaapi sa ating mga kababayan na kung saan tinatapakan hindi lamang yung kanilang karapatan, pati yung kanila ng pagkatao. Ha? Marami na hong nabuksan ng kaisipan ngayon at matalino na. Ayaw na nila sa mga artistahing mga politiko. Pati sa abroad, yung mga botante natin doon, mulat na mulat na sila, pati yung mga kabataan ngayon, mulat na mulat na sila sa katotohanan. Kaya ako po nasasabi ito, mga minamahal kong mga kababayan. Para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano, alam nyo, sa totoo lang, kaya ako po napiling ito ngayon yung ating pag-usapan dahil po tapos na. Ah, tapos na po na kung saan ay naribok na nga ng tuluyan o natanggal na nga o naalisan na nga ng tuluyan ng prangkisa itong S M N I sa pamamagitan ho ng Republic Act one one four two two na kung saan, kung di po ako nagkakamali, eh, nasa two hundred eighty-four na mga congressman o mga mambabatas ang sumang-ayon na mawalan ng prangkisa itong S M N I na kung saan ginagamit ng mga politikong ito, ah, lalong-lalo na ng mga Duterte, para lamang sila ay pabanguhin, na kung saan ginagamit din nila itong S M N I na ito para manira, nang sa ganun manatili sila sa kanilang mga posisyon. Ha? Dahil tapos na nga ito doon sa Kamara, eh, ito ay papunta na ho sa, kung di ako nagkakamali, sa Senado. Ya, kaya nga ho, nung dumating na sa Senado, yung, uh, usaping ito, ayun, nakita nyo na kung ano yung pinakita ng mga senador, di ba? Si Robin Padilla. Ha? Pinalitaw niya na napakabait ni Quiboloy na tao.
Ha? Para lamang uh, maging mabuti si Quiboloy sa harap ng mga tao, nagsalita si Bato na kesyo totoo daw na Son of God si Quiboloy. Mantakin nyo yan, ha? O sino pa? Pati si Sara, di ba? Yan yung mga politikong tagapagtanggol ng demonyong tao na nagpapanggap na si Kristo. Papayag ba kayo na manatili pa yung mga politikong yan na imbis na tulungan nila si Senador Risa Hontiveros para mapatunayan at para mapanagot si Quiboloy sa kanyang mga kasalanan ay eh dahil sa utang ng loob o interes na mga politikong ito, ayun, naging abogado. Halos naging abogado na si Robin Padilla. Talagang gusto niyang hikayatin ng mga tao na makiisa sa gustong mangyari ng mga membro ni Quiboloy na mga nakikinabang din, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon, dahil tapos na nga ito sa Kamara, tapos ng pagdesisyonan ng mga congressman na kung saan eh talagang tuluyan ng nirebook ah, yung prangkisa ng S M N I, uh, pagkatapos ho ng uh, bakasyon sa loob ng isang buwan ng mga senator, ito naman po yung kanilang tatalakayin. Kaya nga po nung mga kahapon ba yun o hindi ako nagkakamali, eh, nagbigay ho ng mensahe itong si Senator Grace Poe na kung saan uh, hindi ko lang maalala kung ano yung kanyang hinahawakan na komite o committee na sabi pa nga niya, pag-aaralan niya daw mabuti ito sapagkat first time daw. Talaga naman, talaga namang uh, ito yung kauna-unahan na kung saan talagang tuluyan ha, na tinanggalan na ng prangkisa, ha, na kung saan talagang uh, nagkaisa ho ang Kamara. Biro mo, two hundred eighty-four na congressman ang pumirma at sumang-ayon, apat lamang ho ang humarang. Siyempre, isa na dito sigurado ko si Puloy, ah, na kung saan talagang uh, yung tatay niya, best friend talaga ni Quiboloy, ah, kung di po ako nagkakamali. Pero gusto ko pong malaman ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, iba po to dun sa nangyari ho sa A B S C B N na kung saan, nung panahon ho ni Duterte, kung maalala ho ninyo, uh, kaya pinapasara yung A B S C B N dahil daw sa uh, maraming violation o hindi daw nakapag-renew uh, ng uh, prangkisa. Ito pong S M N I, kaya po ito uh, pinasira o talagang tul- tuluyan ng tinanggalan ng uh, karapatan na maghayag ng uh, o magkaroon ng lisensya ah, o prangkisa dahil nga sa napakarami nitong violation. Ano nga ba yun? Ay siyempre, unang-una dun yung paggawa nila ng mga maling mga ano, uh, balita na kung saan doon sa kanilang mga balita na inilalabas o sa kanilang mga balitang sinasabi, puro paninira, hindi lamang sa isang ordinaryong tao. Sinisiraan nila yung administrasyon, ginagamit nila yung network nila para lamang linlangin yung ating mga kababayan nang sa ganun makuha huli, ma- makuha uli ng mga Duterte yung kapangyarihan. Kaya talagang ganun ang nangyari. Kaya dahil po sa pagbaksak o sa pagkatanggal ng uh, network ah, o ng prangkisa ng network na ito ng S M N I, talagang dito na po, ah, hindi na po ito magagamit ng mga politikong kurap, politikong mga gahaman sa pera at kapangyarihan katulad ho ni Robin Padilla, ni Bato de la Rosa, ni Bong Go, ni Imee, ni Sara Duterte, o ito ni Rodrigo Roa Duterte at ng iba pang mga kaalyado nila. Ah, kaya mga minamahal ko mga kababayan, kaya ko po nasabi na talagang nalalapit na rin ho yung katapusan ng mga traidor na ito. Ah? Kaya salamat po sa Diyos sapagkat kumikilos ang Diyos. Kumikilos ang Diyos sa pamamagitan ho at siguro talagang maraming nagdarasal para ho sa ating Pangulong Bongbong Marcos, sa ating uh, minamahal na House Speaker uh, Martin Romualdez, at siyempre sa ating unang ginang uh, uh, Missus Uh, Araneta Marcos, ah? O Liza Araneta Marcos. Kaya salamat po sa Panginoon sapagkat darating ho talaga yung punto at panahon na talagang mawawala na ho sa landas ng politika itong mga traidor na ito sapagkat buhay po ang Diyos na ating uh, pinananaligan uh, o ating pinagkakatiwalaan. Kaya salamat po. Salamat po at o, tingnan nyo naman, di ba, sa haba-haba ng pagkakataon, tingnan nyo na lang yung nangyari kay Teves. Dahil ho sa taimtim at sama-sama nating pananalangin sa Panginoon, nagkakaroon na ho ng kasagutan. At syempre, uh, pagsamahan huli, pagsamahan huli natin na ipanalangin at ipagdasal sa Diyos na magwakas na yung mga kahayupan, yung mga ginagawa nilang uh, hindi magaganda, pagtatraidor. Tingnan nyo ha, Mismong si Imee Marcos, kapatid mismo ng ating Pangulo, hindi nagdalawang isip na magtraidor dahil lang din sa kanyang minimithing mataas na kapangyarihan. O, di ba? Pero alam ko may katapusan yan, mga minamahal ko mga kababayan, at hindi yan magtatagal. Ha? May eka nga sa isang kasabihan, eh, walang masamang nagwawagi. Bandang huli, kabutihan pa rin ang magwawagi at magtatagumpay. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha?